Ayan. Are you ready, kids? Ba't bigla na lang ako nag-vlog kasi kaklase ko po itong kaklase ko po itong ano, <laughs> itong agent eh. Si Nicolay Tamayo, yan. Klase po kami, yes, college, parehas po kami ng course. In this industrial. Nauna lang po kasi pogi si masyado eh. Okay. Ayan. Bigla lang tayo bumalik kasi ala eh. Dapat pauwi na ako pero ayun, sige. Ibigyan naman natin para may record naman to si Boss Nicolay. So, ayan, meron lang sila hinahanap. Hindi ako nagulat, may nawawala na naman. So, ayan. <laughs> Special ka talaga yun, ah. Special na hayop. Ayan, tara. Ayan, salamin mo. Ayan. Ayan. Okay, boss, pakilala ka naman. Ang aking kaklase sa college, Boss Nicolay Tamayo. So, dito na, lalagay ko muna yung bag ko sa likod. Grab the door handle. Yan. Pinagbigyan ko siya kasi para man lang may record siya dito. Eh, syempre, ano na rin natin, hangout na rin to. Ayan. Ayan, oh. So, okay, start ko na. Ayan. Ayan. Katulad na sinabi ko, sa Mazda B T fifty, iisa lang yung shared platform nun. Shared platform nga eh. Kasi yung tachometer tapos yung speedometer tapos yung temperature gauge nandun lang. Iisa lang siya. Yan, medyo mainit. Lagyan natin sa automatic. And, syempre, na-drive ko na tong D-Max sa mismong D-Max event. Ano ko nakita mo yun eh. Yung naka, naka-incline kami. So, yan, short story, uh, personal story, ay, ang tawag dito? Nauna siyang graduate itong batang to, twenty twenty-three ka, di ba? <laughs> Tapos ako, hindi ako pinagpa... <laughs> twenty twenty-four ako graduate yan. So, yan. Okay. Ako ba una? Hindi. Labas ba?
Test drive route sa labas.
Alam ko na yan.
Ah,
Pang walo ko na ata to. So, let's go.
let's go.
So, yan. Paglabas natin, Nicolay, iabot ko sa itong ano, gimbal. Baka mahuli tayo dyan.
Ah, ah, ah.
Sige. So, yan. Okay. So, ito yung kina... Uy, puta. Ang bigat talaga ng manibela na to. Ay, hindi. Malambot pala. Sorry. <laughs>
Kuha lang matigas.
Ah, diba? Matigas na. Yeah. Test po kami, matigas. Anyway, yan, yung ano natin, yung tag dito. Yung mga blind spots natin, lang blind spots. Kasi kita ko naman eh. Malamang may dalawang mata ako. Tapos, uh, yung ano natin, ah, uh, <coughs> mga safety <laughs> features natin dito. Yung may blind spot uh, detection warning. Tapos ito yung altimeter. Yan, di-display sa'yo kapag uh, nagtitilt na, huhulog ka na, ganun. Radio, tapos yan, anything else. Meron tong diff lock kasi kanina, yung notice kong M U X, wala po siyang diff lock. So, yan. Kumuha ka.
Ito, hindi.
<laughs> Ah, four high, four high na. Ayan, four high. So, pwede natin testing yan mamaya eh, no?
Uh,
Ah, kasi na, na-test ko yung kanina sa four high, yung M U X. Yan, di ano tayo. Tapos, ano lang bang ano dito? Ah, may auto-dimming rearview mirror.
A D A S.
A D A S, yun. May A D A S ulit yung pip, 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 pip. Mm.
Cruise control, lahat kompleto, safety features.
Wait lang. Ah, uh, yan. Mm. Tapos, ano, three liter na four J J three. O, diba?
Ah.
Ano ko yan, pare. Ano ba? Ay. <laughs> Ayan, di. Tapos, yung ano natin, masasabi ko na dito, all black ha. Plain black.
Uh, play, uh, black yung ceiling natin.
Oh.
Actually, hindi normal sa mostly luxury lang yung may ganito.
Ah, uy, pucha. So, yan, may mga nakikita na akong ano, mga influencers. Si Banawi Boy, si Macoy Dubs, ayan, oh. Oh, yun, oh. Tapos si Jenny Hazel, nakita ko siya kanina. Uh, so, here we go. Yan, yan sila. Saan sila naka point five yung lens ko. And anyway, saan yung ano ko? Ayun to. Sige, ako na naman mag-aabot. Mga nasa side mo eh. <clears throat> Yan, turn signals. Okay naman, hindi naman siya nakakabuisit pakinggan. Yan naman. Okay, medyo mabigat. Oh, okay, magpa-park siya. Kaya habang hinihintay natin, uh, meron na rin tong power adjusting mirrors. Tapos, pati fold, no? Ayan.
Yeah, automatic.
Okay. Automatic na rin siya. three hundred sixty, ay, around view monitoring. Ito, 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 ito na. Ayan.
Yes.
Bang. O, diba? Para sabihin natin, para hindi ka mag-gutter, ganun. Tapos, anong oras na ba? Ano pala?
Mm, five, uh, four, forty.
Four. Ah, ito pa pala.
Right side.
Okay. And, okay. Suyang-suya na ba kayo sa mukha ko? Sorry. Ano na, makakahiya sa'yo. Yan.
<laughs> Ikaw pa.
Pakilala mo naman ako.
<laughs> Parang nagbabago, Nicolay.
Ingat po, ingat.
Uh, sino ang gusto mo i-shoutout na taga T I P?
Oh, shoutout sa mga professor natin dati dyan.
<laughs> Ah, oo, yes. Kung sino professor natin, Professor More.
<laughs> Ah, basta, basta.
Yan. Bigla-bigla na lang po kaming susupot.
Ah,
Okay, mag-selfie tayo. Send ko kay Ma'am Arian para... <clears throat> Ayan. Tapos meron tayong uh, power tilting. Uh, power tilting. Yung ano. Power... Tawag dito? Power seats. Yun na lang. Ganun na lang.
ah,
Ah, boss, oh, ikaw na maghawak na to.
okay.
Ayan. So, ikaw na magiging vlogger.
Eto na.
Pwede may itapat sa akin. Yan. Pwede naman.
Yan.
Sobrang tapat ah. Okay. Bago sa'yo.
Uh,
Tapos! <laughs> Okay. Gusto man.
kamusta?
Tres liters kasi to.
<laughs>
So, natural na nandun yung hatak. Diba? Eh, siyempre, mga hindi mabibitin.
Hindi ka ba nabibitin?
Ba't ako mabibitin?
<laughs>
Sin sinagat ko eh, siyempre. Tapos alam ko, saan yung U-turn? Ay, U-turn ba natin yung unang U-turn?
Hindi, sa pangalawa tayo.
Sa pangalawa, yung may U-turn sign, no?
Ah, kakaliwa ka pa eh sa uh,
Ah, ayan, alam ko na. Alas na. Okay. Siyempre, malamig ang aircon dahil bago yung unit. Natural na ano, observa obserbasyon ko. Yung ride nito, dahil nga pick up to, ganito, ganito katagtag yan. Malamang, workhorse kasi to, di lagyan mo ng ilang-ilang sakong, kung anumang sako yan, kung ano yung sa sako nyo, lagyan niya lang yan. Nawala na yung tagtag na. So, workhorse eh. Suspension yun. So, sinabi ko. Leaf spring to, alam ko, diba?
likod leaf spring, coil spring sa harap.
Likod, leaf spring, tapos coil spring sa harap. Very good. Is na-train ka na maayos.
Sa harap, hindi naman mararamdaman yung tagtag.
<clears throat> Ne?
Sa likod lang talaga kasi leaf spring.
At saka sanayin lang talaga kapag nagda-drive ka ng pickup talaga eh.
Pag pick up, di mawawala yung tagtag sa likod talaga kasi leaf spring eh.
Oo. Mm. Okay.
Pangkarga.
Workhorse nga eh.
Uh, pero sa harap, di mo mararamdaman.
Mm. Oo.
Unless magpalit ka ng suspension, dalawa, kung gusto mong komportable talaga, di ba?
Hmm. Malaking gastos yun. Hindi natin masabi. Tsaka mawawala ba warranty nun kapag nagpalit nga ng suspension?
Depende sa pagpapalit kasi niyan. Kasi siyempre, pag nagpapalit ka sa labas, tapos may na-damage na part, siyempre, ugat-ugat na yan.
Mm. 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 Ayan.
Pag ganon, madadamay, mabuboy talaga yung warranty.
Mm. Mm. Hey, chat tayo. I-ano mo yung phone number mo para ilapag ko dyan. Yun. So, ito yung phone number ni Nicolay Tamayo. Ganun mo yung gimbal pre para ano. Yan! No, diba? Yan. Hindi ko nakita dyan. Pero sige, kita kami. So, yan po yung ano, phone number niya. Anong Isuzu hawak mo?
Uh, actually, Isuzu Pasig, B G C, tapos soon to be open Shaw.
Dealership? Hmm. Okay.
Oh.
Ba't tatlo? Ba't, ba't pwede sa'yo?
Actually, Isuzu Mandaluyong, pero we call it Shaw naman. Uh, malapit na.
Okay. Ano, border? <laughs> Pero, pero uh, back to my question, bakit tatlong hawak mo? Mabuti tatlo.
Actually, uh, Ayala Group kasi kami actually. So,
Ah, sila ba yung nag-hire sa inyo for this Isuzu?
mostly Isuzu branches, pinakamaraming branches is Isuzu under Ayala ho.
Okay. Hmm.
So, may majority ng Isuzu branches.
Kasi may isa, may agent na Isuzu Commonwealth lang. Doon lang siya, di ba?
Ah, may ano yan, ibang group of companies naman yung mga yan actually.
Okay. Hmm.
Pero ah mapapansin nyo, sa karamihan ng dealers, mostly Isuzu, Ayala ho.
Hmm. Ah. Hmm. Hmm. Teka nga lang, baka mamaya hindi tayo naka-record, ha?
So, malaki.
Okay.
<laughs>
<laughs> Sige, basta yan. So, yan, yan lang yung mga features natin dyan.
Kaya punta lang kayo sa mga Isuzu branches under Ayala.
Yes. Tama yan. Okay. Ayan. Kita mo yan? Traction control off.
Uh,
Lakas, lakas ng ano, four J J three. Tsaka nga pala, shared platform nga pala ng four J J three ang Mazda B T fifty. Ako na lang pwede magsabi nun kasi para lang ano.
mm-hmm.
Uh, so, okay. Ganda talaga ng camera. Yes niyan. Tapos, yan, umiilaw na yung, gumagana na yung, ano tawag dito, blind spot detection warning. So, yeah. Tapos, may mga added storage. Ano, pinakita ko na to eh. Kung gusto mo maglagay ng cellphone and everything else. Uh, auto dimming rear view mirror, nasabi ko na rin. Tapos, dual zone climate control to. Ayan, pwede, pwedeng uh, mainit kay Nicolay, pwedeng malamig sa akin, ganun. Lang. Okay. And this is where na tatagal pa sa part.
Yeah, kaliwa.
Ah, ito na yung U-turn na yung susunod dyan.
Ah, ah.
Ah. Uy, ah. Tapos, syempre, magkano nga pala itong ano, itong Isuzu D-Max?
Uh, Isuzu D-Max ranging from one point four to one point nine.
Ah. Ah, one point nine. So, ito na yung hawak natin, one point nine million yan.
Aha. Actually, one point nine nine P five po ito, four by four D-Max.
Ah. Okay. Nice. So, okay naman. Side mirror housings natin, mga mismong side mirrors, hindi siya maliit, hindi nga siya gaanong malaki. Ano naman, on to the saktong range natin. So, ayan, na din. Ongoing traffic. Alam ko may time limit yung ano, no? Test drive sa labas na. Tama?
Actually, yes, until five P M lang ata, no?
Parang ako na tingnan. Yeah! Kaabot po tayo sa time limit.
Mm.
Ah, hmm, yan, kalungkot.
Sa loob na lang pwede after.
So sad. Tapos yung mga ergonomics dito, yung cruise control, adaptive na to, di ba?
Yes, adaptive yan.
Ah, adaptive niyan.
Try natin.
Sinabing, hindi ko try dito. <laughs> Wala tayo sa highway. Pagka, parang pag sinabi mong adaptive cruise control, edi pagka meron siyang sinusundan na kotse, ah, ayun, kapag ka yung kotse na yun ay huminto o magmiminor, magmiminor ka rin. Kaya syempre, set mo rin yung speed mo, yung desired speed, sabihin na isang daan. Yun. Uh, mag-activate lang ang pagiging adaptive kapag may sasakyan sa harap. Tapos yung steering wheel controls, audio controls. Tapos, alam ko sa overseas unit, may mga knobs-knobs dito yun eh. Mga ganun. Hindi ko na kung may idea ka doon.
Alin? Yung sa
Dito sa infotainment, yung may volume control, ganun. Kasi,
lower variant yun, may ganun. Sa D-Max.
mas maganda pala yun.
Hindi, actually, mas okay to. Full screen na kasi.
Weh, di na taranta eh.
Touchscreen.
Na.
<laughs>
Actually, ano,
Hindi mo naman kasi na kailangan yan eh. Pwede naman dyan eh. <laughs>
ano, putang ina mo. <laughs> Ah, ano yun eh. So, oo nga, pwede dito.
Aha.
Pero di ba, karamihan ng mga driver kasi, kapag ka manghihina ka ng volume, dito ang immediate response talaga. So, yun, brinought up ko yun sa planta actually. Kasi si Mazda, si B T fifty, naka-knob siya eh. So, mm, uh, nakapatagonia.
Yung top of the line nila. Naka-knob type.
Kasi ang, ang ano talaga nun, ang mismong essence kasi ng Mazda, alam nilang hindi talaga advisable yung touchscreen, ganun, mga touch sensitive.
Knob type na. Mm.
So, yan. Just be open, open about it.
Mm-mm.
Tapos ito, may diff lock. Yan, yan, may diff lock. Ito yung wala sa M U X. Mas naman. So, yan. Tapos, okay naman yung ano, uh, kinakapit naman ako ng mga seats dito. Yan, mga, so, hindi na ako maalog or anything. Komportable naman. Uh, parang ka nasa sopa. Yan. Yan.
Magloloob ka pa ba? Meron pa isa.
Di na. Yeah. Uh, gusto ko na rin mo eh. Nakita lang talaga kita, pre. <laughs> Kaya pinagbigyan na kita. <laughs> Ah. So, ayun lang.
Nando ka ba sa Mia sa nakaraan?
Hmm, nandun ako namiyas pero ibang day. Ibang day siya. Parang, kailan ba yun? Parang Sabado ako pumunta kasi may kasama ako. Ah, yan. Kasi, okay. Ito na po. And, kailangan talaga two hands kasi yan, nahirapan ako pag one hand. So, mas enhanced na yung, yung drive kong M U X kanina, kung tutuusin, mas enhanced na yung power steering niya kasi hindi ako nahirapan dun. So, ito, uh, kailangan mo ng tawag dito, ng kapangyarihan na malakas. Uh, so, yan.